twenty. Pag nasa styro, one hundred.
one hundred. Magkano sa isang baso? twenty lang.
twenty. Mag, ako na muna tayo magtitinda dito. Sige, dyan ka muna. Bili na po kayo.
Ay, ma'am.
Hindi, masarap. Mm. <laughs> Para na masarap sa akin tumingin. Bakit hindi doon sa baga?
Ma'am, papakapit sa bata, ma'am.
Nilipad yung palda.
Ay, ibang sarap yan, ma'am.
Po ako na po mag maghalo. Okay na po. Nililipad na nga yung palda ko. Paano po ito niluluto?
Eh, magkano isang ganito?
Ba't po tumatawa kayo? Nakakatawa po ba yung mukha ko? Hindi nga, nakakatawa ba yung mukha ko? Magkano to, te?
twenty lang ang baso.
Ako na nagtinda, sauran mo na ako.
Oh, wag!
<laughs> one hundred.
Hindi nga tayo kumuha sa uran eh.
Sauran mo na ako.
Kasi wala tayo pansahod, kulang pa sa pang...
Akin ba to? Inumin ko na to, te.
Hindi lang, nagtutoothbrush naman ako, ma'am eh.
Toothbrush ka ba?
Mm, mas masarap to sa akin.
twenty lang po. Ako din kukuha ng bayad, bulsa ko na. <laughs> Sorry. Tinakbo na ni ate.
Tinakbo.
Isa daw, te. O.
Wala nga eh. Wala nga.
Ay, kanina wallet yan, oh.
Na tayo. Maya.
Go ate.
Wait lang, ma'am, mag-soft lang ako.
May laman maleta, oh.
Sige lang po. Okay na po kayo? Bili, balik kayo, ah.
Dalawa. Hindi pa po ako okay actually.
Hindi ka okay.
Baga ng baka.
<laughs> Para iba yun, ah.
Ma'am, paparegla, ma'am.
Baga ng baka. Okay na ito, kuya, ate, fifty? Hindi po, twenty lang nagpapala.
Tinubuan ko lang po. fifty yung sabi ko eh. Charot.
Eh, parang awa niyo na, te.
<laughs> Hindi, joke lang. Sabi niya, fifty daw.
O naman mo.
Huwag po kayo maniniwala sa mga magaganda, ma'am.
Sinausap mo?
Kaya papa mo lang nga.
Kaya Wala, parang nangyari na to.
Eh, pagkapapa mo na nga yun.
Parang nakita na kita doon sa panaginip ko.
Ay, ba yan mukha, par ano ako doon, aswang?
Promise. <laughs>
Kinakain ka.
Oh, hindi pa nga ano eh. Parang tuhog na tuhog ka na. Mm. Parang masarap to pag may kutsara, no? May kanin ka ba dyan, te?
Okay, pwede mo na akong pabarangay.
Ano to, te? <laughs> Ano to? Baga ba to ng tao? Joke, joke lang.
Baga ng baka na may halong dinosaur.
Hala. Baga ng dinosaur.
Kanina lang, hindi ako inalok ni Nunoy.
Ikaw lang nagtitinda dito?
Meron, pero baka yung iba. Ay, baga, ay na baboy yung iba.
Baboy? Ano ba pinagkaiba?
Eh, ang baboy kasi, ano, kahit anong gawing linis, malangsa talaga siya, may impact talaga.
Hmm. Ah, mas malinamnam yung sa baka.
Oo, ma'am. Tsaka, may anak ako, inako niya na, kasi ganun din naman eh.
Kaya na kayo?
Ano, kakain na lang siya na wala siyang aakuin?
Ay, ano ba kinain niyo sa'yo? <laughs>
Marami, ano ba? Isa-isahin ko ba, ma'am?
Mm, ano? Susubuan na naman kita. Kebs ha, naniniwi, na, namimiyasa ka na. Mm.
Sa'yo na.
Masarap nga, hindi siya malansa.
twenty lang.
Pero pag sa akin ka bibili, singkwenta.
twenty, baga ng baka.
<laughs> Binibisit yung mga Kailan, kailan ka na nag-start?
Yes, ma'am. Nag-start ako last year pa, ma'am. Ngayon lang pumatok to. Kasi dati nakatuhog lang dito.
Nakatuwag pero malalaki.
Oo, ma'am. Pero ang benta namin dun, sampu.
Sampo isang tuhog.
Oo.
Ba't di kita nakikita dito?
Eh, gamay sukat eh.
Lagi rin ako nagpupunta dito eh.
Lagi na kami nandito, ma'am.
Mm.
Maanghang? Busy, siguro, pag na, pupunta ka rito, nagkakaigpita ka, lagi kami nasa
Loob nito?
Opo, tumigil ka
Ah, nakakailang kilo ka na sa isang araw?
Ah, ano kami 'pag mga Lunes hanggang Huwebes, forty to forty-five kilos 'yan.
Oh, ang dami.
Pero 'pag Sabado ay Biyernes, Sabado, Linggo, ano 'yan, ah, sixty to seventy kilos.
Hindi pa naubos yung mga baga ng baka dito sa Pilipinas.
Hindi pa. Hindi pa ma'am, pinaparami ko nga, eh.
<laughs> Kaya marami mo.
Oo.
Kaya pala nagrereklamo na yung mga nagtitinda ng ano.
Sabi nga nila ma baka bukas makalawa baboy na titinda mo, hindi, uubusin natin yung baka, sabi ko.
Hindi, alam mo na may lasa eh. Oo, iba yung lasa eh.
Mm, ma'am, kahit ipag-compare mo walang ano. Sabi nga nila ano, ah, matagal na daw nagtinda pero gano'n pa rin daw yung lasa, sabi ko, kasi kami, ah, hindi kami nagbabawas ng lasa, nagdadagdag, oo, pero
Ma'am, papatibay na relasyon, ma'am.
Mm.
nagbabawas.
Masarap tsaka lasang malinis. Hindi yung yung iba.
Oo.
<laughs>
Akala ko sasabihin mo madumi tatapon ko na lang 'to, eh.
Ay, lasang malinis nga kahit higupin ko pa nga yung suka sa'yo eh.
<laughs> Masarap talaga yan ma'am dahil kahit anong mangyari hinugasan namin ng maigi.
Sino nagtitinda niyan? Ikaw o siya?
Kami parehas, partner kami.
Oh, sweet mo naman. Oh, yeah, <laughs> sana all.
Oo.
<laughs> Ay, ano yung reaction mo?
Partner kami rito, bugbugan kami sa bahay, gano'n.
Parang hindi uma-agree yung mukha niya.
Ma'am, papatibay na relasyon, ma'am.
<laughs> Lugi ka pa, parang binarang mo nga lang ako.
<laughs>
Boss, viral gulaman, boss.
Ay, kuha, Sabuyan mo na asin. Kuha ka asin, bili ka asin.
Ay, sabuyan ko ba ng asin? <laughs>
<laughs> Sabuyan mo ng asin.
Ma'am, papakapit sa bata,
Dami na rin
Sarap.
ma'am, oh.
vlogger dito ma'am, Diyos ko, paulit-ulit na lang.
Mm. Kaya talagang ano na, ito na talaga.
Boss, viral gulaman, boss.
Oo, lalo na nung ano, nung na sumikat talaga kasi hindi naman kahit di naman kami na-vlog nung nakaraan talaga sobrang daming kumakain, ilan mo?
Salamat po. God bless po.
Mm.
Eh, nung lalong na-vlog, lalo talagang ano, kaya malaking bagay din yung vlog.
Dumami. Mm.
Eh, papatibay na relasyon, te, oh.
Asin maganda.
Aga po.
Sino nagtitin nag-ayos nito? Ikaw din?
Lahat kami yan ma'am nagpe-prepare.
Lahat kayo? Mm.
Ma'am, paparegla, ma'am.
Kaya kahit alas dos, alas tres kami meron ma'am, gusto mo
Pero totoo may kambal ka?
Ate, ate maganda.
pakita ko sa'yo yung proof? Ano ba ka-proof yan?
Pahingi lang po ng barya. Bibili ng pagkain.
No, humble ako.
Salamat po, ate maganda.
Anak ba?
Number ka pa?
Masarap po yan. Nakabili na po ako sa kanya ng ganyan.
Aka na ka.
Eto po yung anak namin, oh.
Ma'am, papatibay na relasyon, oh.
Hmm, kambal parehas ano?
Oh, lalaki.
Parehas lalaki.
Salamat po.
Isang bakla, isang lalaki.
Ate maganda ako ni Sir.
Mabait lalaki yan.
Okay. <laughs> Wag na po sila kasi ano po yan, wala po yung ano, sila na lang po.
Salamat po, ate
Wala pang
Okay.
maganda.
sahod.
Sige po.
Ang ganda mo naman po.
Thank you po. <laughs>
Ingat po kayo.
Oo, Nay. Gusto mo ba?
God bless. Sige po. Salamat.
Bigyan, bigyan mo nga isa.
Salamat po sa biyaya ni Lord.
Oh, mayaman yan.
Eh.
Baka,
<laughs> Ito po, thank you.
baka po may, baka po nagpapautang na po kayo dyan, ha?
Maraming pera po yan.
<laughs>
Ay, akala ko magpapautang ka, magpapautang.
Oh, laki pera, maraming pera yan sa bangko.
Ka
Baka na ikaw yung nagpapa five six dito, ha?
Kala ko po
Magpapanggap ka
fifty mil na
nagpapaano
lang, ha?
nga po pera niyo sa bangko.
ay ano ba ito?
<laughs> Nagbayad na ako kanina, di ba?
Wala, grabe. Wala pa nga ni. Nga ni.
Ma'am, papakapit sa bata mo, ha.
Wa pa nga ni. <laughs>
Po.
Ano pangalan mo?
Jean.
Ah, sige, wala mo yung mukha ni Kuya.
Si Ate Jean. Diyan kayo bibili, masarap pa. Masarap yung baga niya.
Saan may masarap, dapat pinupuntahan. Dapat, dapat tanungin nyo rin yun, oh. Kamag-anak ni Neneng B yun, eh.
Ano, ano?
Kamag-anak po ni Neneng B.
Ilan po?
Yan, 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 yan. Tanungin nyo.
Niloloko lang na kayo niya kamag-anak. bente lang.
Kuya. twenty daw.
Tanungin mo.
twenty. Bili na po kayo pag sa akin fifty. <laughs> Binivisit talaga. Bye, te. Thank you.
Okay lang yan habang, nag, habang naglalakad kayo.